Kumusta mga idol at welcome sa ating YouTube channel.
Kumusta mga idol and welcome sa ating YouTube channel. Nagpapasalamat ako sa lahat ng nag-like, share, comment and subscribe sa ating YouTube video. Here's your Kuya Tabs at pag-uusapan nga natin ngayon ang mag-amang Dwyane Wade at Zaire Wade mga idol. Sino ba naman ang hindi makakakilala sa maangas at napakagaling na point guard ng Miami Heat? Dwyane Wade lang naman yan mga idol. Pagkatapos nga ng back-to-back champion ng Miami Heat ay talagang bumulusok lang naman sa kasikatan itong trio nila Chris Bosh, LeBron James at Dwyane Wade. Sa prime age lang naman ito ay nag-average lang naman si Wade ng twenty-two points per game, four point seven rebounds per game at five point four assists per game at lumaro lang naman ng one thousand fifty-four games sa kanyang buong karir. At tulad nga ng ating LeBron James ay medyo hinahanda na nga din ito ang kanyang anak na si Zaire Wade. Ngayon nga ay may taas na ito na six feet and three inches. Saktong tangkad para sa isang point guard. At kung hindi nyo nga alam ay mga idol, katropa nga at ka-teammate lang naman ito ang anak ni LeBron na si Bronny James. Biruin nyo mga idol eh, talaga palang nakaplano na siguro na magsama itong dalawa sa Los Angeles. For sure nga ay itong si Zaire ay makakapasok na din sa N B A at baka nga magkasabay pa sila ni Bronny. Yo, itong ang anak ni Dwyane Wade ay under eighteen years old na at naglalaro sa Sierra Canyon School at dito nga nakasama niya ang freshman pa lang na si Bronny. Napakaganda nga ng future ng N B A. Makikita nga natin ang isang video na naglalaro si Dwyane Wade at ang kanyang anak sa one-on-one practice. Kitang-kita nga dito sa isang play na pinalpa lang naman ni Zaire Wade si Dwyane Wade. Dito nga eh tiyak na maganda ang future ng N B A. Samantala, happy birthday LeBron James! Under thirty-six years old na nga ito sa twenty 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 twenty-one season, pero ito pa din ang nangungunang N B A player. Wala naman sigurong kukontra dyan mga idol. Abangan natin kung ano pa ang mga record at awards na hahakutin nito at madadagdag nito sa liga. Happy New Year mga idol at tignan natin ang one-on-one video nila Zaire Wade at Dwyane Wade. Check natin yan mga idol.
Mag-iwan ng comment, like, share and subscribe. Ito ang B G C Sports T V.